Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Nagbabalik muli ang inyong lingkod na si Rosseeeyy TV. Marahil nakakapagtaka dahil matagal-tagal akong nawala sa mundo ng YT. Sa kadahilanan na ako ay nakaranas o nakakaranas ng pagkabalisa dahil sa matinding pagod sa trabaho at pagod sa aking kaisipan. Marami akong paglinay-linay sa aking sarili dahil dala na rin ng anxiety. Maraming bumabagabag sa aking kaisipan kung ako ba ay tuluyan ng uuwi sa inang bayan dahil sa aking nararanasan. Ang pagod sa aking katawan ay kaya kong solusyonan. Ngunit ang pagod sa aking kaisipan ay hindi ko lubos mabigyan ng solusyon. Ngunit sa kabutihan ng ating Panginoon, ako'y kanyang patuloy na ginabayan sa tamang desisyon na aking patutunguhan. Malungkot man kung minsan dahil na lamang din sa nararamdaman nating emosyon. Dahil nga nung mga panahon na ako ay walang trabaho at naghanap at nahirapan kumbaga, may mga tao talaga na ilalapit sa iyo ang Panginoon upang ikaw ay matulungan sa iyong mga suliran. Nabigyan ako ng pagkakataon na mapadpad dito sa bansang Japan dahil sa isang tao na nagtiwala at naniwala sa aking kakayanan kahit na ako ay wala namang talagang sadyang kaalam-alam sa mundo o sa larangan ng pag-farming or sa pagsasaka. Ngunit sa isang tingin niya lamang sa akin, nakitaan niya ako ng determinasyon at pagtitiwala na makakayanan ko ang hirap ng trabaho sa bansang Japan. Ngunit dahil sa tagal ko na dito, isang taon at kalahati, kusa na lamang humina ang aking kaisipan at sinundan ng kahinaan ng aking katawan. Hindi ko man ito ginusto, pero aking naramdaman. Nawalan ako ng gana sa aking trabaho, nawalan ako ng gana o nawalan ako ng tiwala sa aking sarili. Ngunit dumating ang pagkakataon na ako ay naliwanagan sa aking mga magiging desisyon.
Ipagpapatuloy ko ang trabaho ko dito hanggang matapos ang aking kontrata. Dahil naniniwala ako na minsan lamang ang oportunidad na makarating at maka-experience ng trabaho sa bansang Japan. Maraming naghahangad ngunit hindi sila nabibigyan ng pagkakataon. Ako pa na nabigyan ng tsansa upang maranasan kung gaano kahirap at kung gaano kasarap ang pamumuhay sa bansang Japan. Minsan talaga dadating tayo sa punto ng ating buhay na kusa na lamang hihina ang ating kaisipan kasunod ang ating katawan. Ngunit sa biyaya ng ating Panginoon, tayo hindi niya pababayaan. Basta magtiwala lamang tayo sa Kanya at ihayag ang ating mga suliranin sa buhay. Tayo magpatuloy lamang sa ganito kasi habang tayo ay humihinga, makakaranas tayo ng kapaguran sa ating mga sarili. Kung tayo ay hihina o mabibigyan ng pagkabalisa sa ating mga sarili, unti-unting malulunod.